Welcome to Henry Ka Engie TV. Po, magandang hapon po. Pauwi na po kami. Galing po kami sa biyahe. Kasama ko po si Mrs. Ayan po, order po tayo sa Jollibee. Magandang hapon po.
Yes po, magandang hapon po. Order po nila, sir.
Ano po yung tig 100, yung spicy?
Spicy chicken po.
Opo, dalawa po. Tig 100 lang po ba isa nun?
Yes po.
Opo, dalawa po.
Ano po drinks sir? Iced tea, Coke, Royal Sprite?
Ano lang po, ano, Royal na lang. Kung may Royal or Sprite.
Royal po.
Opo, opo.
Dalawang Royal, sir.
Opo, Sprite po isa, Sprite.
Isang Royal po, isang Sprite.
Yes po.
Okay po, ano pa po?
Okay na po yun.
Okay po, sir, next window na lang po. Thank you.
Salamat po. Ayan po. Pasalubong po yun sa mga anak namin. Ayan. Dahil dalawa po, gusto po nila yung spicy. Nandito po kami sa Jollibee San Isidro. Ay, ma'am.
Hello po, 200, sir.
200 pesos, ma'am.
Alright.
Hindi ko alam ang tawag dun eh. <laughs> Kaya sa sinasabi ko yung tig 100 eh. Ano ba tawag dun, ma'am?
Alin po?
Dun sa in-order ko na yung tig 100.
Yung one piece chicken po ba?
Opo, opo.
One piece chicken na spicy po.
Ayun na po, sige po. Ano yun po tawag doon? Basta sabi ko lang, yung spicy, okay na yun. Salamat.
Thank you po.
<laughs> Salamat. Ayan po, hindi tayo marunong order. Yun pala yun. Yan, matutuwa na po yung dalawang anak ko niyan. 2 days po namin silang di nakita dahil galing nga po kami sa biyahe. Eh, baka wala naman dun yung panganay ko kaya dalawa lang po yung binili. Yan nga po. Matutuwa po yung dalawang anak ko babae niya kasi paborito po nila yun. Ayan po.
Hello po, dalawang one piece chicken po spicy. Royal po, tsaka po Sprite.
Yes, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Ayan po.
Andun si Tison.
Eh, okay lang. Eh, hati-hati sila yan dito eh. Pauwi na po kami. Ang bali na dito po kami ngayon sa Jollibee San Isidro, Nueva Ecija. Ayan po. Pauwi na po kami ng sa amin po sa Santo Cristo. Ayan. Yung bali, 2 days po kami nagbiyahe. Kasama ko si Mrs. Nagbiyahe po kami sa Pampanga. Pampanga at saka Bulacan. Yan po ang inabot namin. Tapos nga po bukas kasi kaya ako ay umuwi na rin. Ngayon nga po meron kaming luwas po kami. Meron po nagrenta paluwas yun po. Meron po akong ihatid.
Pasok.
Tsaka po may pasok na po si Mrs. ko yan. May pasok na po sa school. Yan po yung teacher na pahinante ko sa Lalamove po. Ayan.
Ayan po, nakita niyo po yung teacher, kahit na siya ay isang guro nga po, ang gaya ng nasabi ko sa inyo, ay siya po ay sumasama pa rin sa akin tulad niyan pagka walang pasok. Ngayon po kasi nga eh, dahil holiday, long weekend po. Kaya po yan, sumama po siya sa akin. O, ito po tayo ngayon sa may ano, Poblacion San Isidro po. Meron pong konting traffic. Ito lang po sa may kanto ni Caridad po yan. Okay na po yung aming bayan. Simple lang po pero yun nga. <clears throat> Maunlad na rin po. Sige po, agad dito na aming vlog at ano, yun nga. Para mabilis-bilis po kami. Kasi nga po, para mapahinga rin. Dahil nga po luluwas po ako na Maynila bukas. Yan po, may bus po dito, first start.